Guys, meron akong ano na to ngayon, time check, mag eight na. Naglamos na. Meron ako ditong moisturizer na nabili guys. Tingnan natin kung legit ba to guys. Try lang natin apply. Hmm? Maglagay ako ng moisturizer daw to. Pak, pak. Mm. Yan na. Paggabi, ito ang nilalagay ko. Tapos, ayan. Tama na yan. Pag sa gabi, ito kulay blue. Papa Peel. Ito naman sa, ay, mali! Patay! Nagkamali ako guys. Dito pala sa umaga. Ito sa gabi. Patay kang bata ka. Pero ayan na yun eh. Nilagay na eh. Yun ang gagawin ko nandiyan na sayang. Sayang. Kaya, katapos ko lang kasi nag, ah. Hmm. Mamaya pagkakulo, bago mo ilagyan ng itlog, pa, pa, pagluto na yung Lucky Me. Pagtatanggalin mo na, malapit mo siya tanggalin, saka mo ilagay yung itlog. Wala, nawala yung hikaw ko. Ito sa kabila, nahulog. Where na? Patay kang bata ka. Hmm. Pero nagkamali talaga ako ba? Hayaan mo na. Kasi nandiyan na yan eh. Sayang naman kung anuhin ko pa. Yan po ang lola nyo. Yan kus, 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 kus. Matutulog na kasi ako guys. Matutulog na. Kaya kailangan ko na maglagay ng moisturizer daw yan. Charot lang to guys. Bahala na yun. Tapos, i-massage-massage daw yung face na malaki. Yan. Mm.
Kailangan i-massage-massage kasi matutulog na. Para maunat. <laughs> Pero, kasi dapat itong nilagay ko pang umaga pala. Ito, nakalimutan ko ba? Wala na, wala talaga yung hikaw ko. Saan kaya? Kaso, kailangan ko na rin maglagay nito kasi gabi na nga eh. Ito talaga ang panglagay. Panggabi. Yung, ano ba to? Napapil. Ayan o. Oh, Ayan siya. Kita niyo ba? Ayan siya. Kaso, nailagay ko nga yung kulay blue. <laughs> Ito pala ang sa umaga. Kasi ito sa gabi. Hmm. Sorry naman. Nagkamali lang po. Pero, andyan na siya. Sayang naman tanggalin ko pa, diba? Dagdagan ko na lang ito. Bahala na. Mm. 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 Diba? Ay, naku. Ang hirap mag-skincare. Kailangan, kailangan mag-skincare tayo daw pag, pag masyunda na. Mm. Mm. Ano to eh? Mm. Mm. Kaya para daw matanggal yung mga wrinkles. Ambot lang kung totoo. Bahala na yun kung di totoo din. Basta naglagay ako. Diba? <laughs> Ito talaga yung kasi sa mga ano mm, mm, sa mga ala, di, tingnan mo nga dyan yung hikaw ko na wala yung isa. Oh, tingnan mo nga, baka nalaglag dyan. Ayan yata. Oh, akin na. Kasi nalaglag. Nahulog siya guys. Charot. Sayang. Mm. Nahulog kaya ikabit ko. Mm. Massage, massage face pa tayo eh. Ah, diba? Mm. Ayan. Mm. Ayan, kailangan daw. Sabi sa mga ano, kailangan daw i-massage, massage ang space, space, ang face. Kaya lang, talagang nagkakaroon na ako dito ng mga eye bags. Yung ganyan, kasi nga masyunda na ang lola mo.
Wala na tayong magawa kapag tumanda. Salamat sa Diyos. O, tumanda. Ay, ay! Nag-away sila. Kaysa mahinto yung edad mo, umuki ka na sa maging matanda. Wag guys. Ito, ganyan daw yung mag-massage. Tapos, ganun-ganunin. Mm. Mm. Ganyan daw mag-massage. <laughs> Bahala na. Pero, yung, okay na talaga siya yung kilay ko. Okay na. Bagong hilamos lang ako kaya ayan siya. Nag, naglagay na ako ng mga moisturizer. Kaya parang matutulog na ang lola niya dyan. Pero oh, kasi para mawala yung mga ano daw. Wala naman akong tagyawat. Wala akong tagyawat guys. Kaya lang, syempre pag may masyunda ng lola, masyunda na, magkakaroon na siya ng mga black-black dito, pero hindi na gaano. Kaya, naglalagay pa rin ako. Mm. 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 Bahala na yan kung effective ba to o i-effect ba to sa face ko. Kasi, sabi ito, papapil, papapil. Ano to? Oh, papapil. Ito yung blue. Blue, orange, pang umaga, pang gabi. Kaso lang nagkamalaki, nagkamali ako pero okay na yun. Ngayon lang ako nagkamali ng lagay ba? Hmm? Nagkamali talaga. <laughs> Kaya i-massage ko na ang aking face. Oh. Papapil. Papapil. Legit kaya to? Bahala siya kung di siya malegit. Pag naubos, di okay na. Kung walang effect, di wala. Kung may effect, di very good. Di ba, guys? Pero, wala naman akong gaanong melasma. Ito lang. Ayoko ng mga rejuve-rejuve. Hindi kasi ako mahilig sa rejuve-rejuve. Baka lalo akong pumangit sa rejuve. Pangit lang ako. Kapangit pa ako sa rejuve. Di bali na lang. Wala na talaga akong magawa kung ganyan na yung mukha ko. Kaya, Kaya lang, makikigaya-gaya ako sa uso. Yung uso-uso nilang ganito-ganito, mga retinol. Di, try lang din. Wala mo mawawala, di ba? Hmm, kung subukan. Kasi, basta i-massage-massage daw ang mukha. Iangat pa ganyan, oh. Mm. <laughs> Iangat daw para daw bumanat. Charot. Ay, pero Diyos ko. Wala na talaga tayong magawa kapag lumaylay na yung mga skin ba. Kasi, hindi naman tayo mga asawa ng mga kontraktor na maraming pampaganda. Magpa, ano ng mukha. So, kung naging asawa tayo ng kontraktor na mga D P W H, siguro, pwede natin itong ipagawa kay Belo, ganyan. Ganyan upak. Tapos, para mga wala daw yung mga ganyan-ganyan. Pero, yun na nga, hindi naman tayo asawa ng kontraktor. Kaya dito na lang tayo sa mga ganito-ganito. Unat-unat na mukha, bes. <laughs> Ayan na guys, tapos na ako maglagay ng aking, kasi gabi na, matutulog na ako guys. Thanks for watching. Matutulog na ako. Bye-bye. Thank you, thank you. <laughs> Bye-bye.